uh, narede ko i-share no may tungod sa 10 commandments ba? Ten commandments. Sa 10 commandments. Kana bang usa sogo sa Ginoo dito nga higugma ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. So base sa akong opinion mga igsuon. Ang akong pagsabot ana kay kung atong kaaway atong higugmaon sa literal na tong uh, kinabuhi labi ang kalisod kay ikita pa lamang nato ng nawong isang lajo pawa na naglain na yung imong buot musurok na imong dugo nila pa pero sa ahong nakita nga paghubad niya ng maong kasuguan, mga ikso, mga iksoon mura sa kuan ba ano tanig nagwali-wali pero siguro maka ingon pud tingali mo nga na kamatura ni or depende na man kung unsay mong unsay inyong ikasulti pero para na nga kanang kasuguan sa Ginoo nga hikugmaa ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon kay ngano man magigsoon ni naho asa man ka nga ang iyang kaugalingon mismo ijang gidaot di ba bisag nakahibaw ka nga ikaw nakasa ka sa imong isig ka tao mo todo limod pa mangani ka kay lagi dili ka gustong madaot ang imong kugalingon so mo eh, paghubad mga igsuon nga ang pamaagi diay ay aron mahigugma ta sa atong mga kaaway ingon ra pananglitan gidaot ka sa imong ah ing nom ta gi kabingkil o mong gi ka kontra gidaut ka gi ka tanan nga mga bisag dili tinuod gi didto dito sa mga tao karon aron syempre maana ka so simple ra ka jo ang buhaton na ng mga igsuon dili ra nimo pansinon dili nimo bawsan dili ka mo, mo bawos og daot dito dili nimo bawasan o kalkal sa iyang mga sajop sa iyang pagkatao kay tanan maguta na maguta mga sajop wa man tayo perfecto why perfecto na ito bisag usap tanan kung atong taoto na ng nga atong usap katao ang atong iksoon raman ta, tanan ang atong isig kaingon so na agad jo'y ikapadaot no kay naman agad jo'y mga sajop nga nahimu na to kay tao raman lagi tanan sa kalibutan so maura na yung ikaistorya nga kung mahalon nimo ang imong kaway pasagdaan na nimo kay masugot kag mosugot si og oh sa di kanang imong ijang gibuhat sa imo si Jack kay pun magani ana mo nay tinuod probe na nanaho sa kagalingon galingon nga tanan mga tao nga nagdaw na ho aura pasagdan, pagdan nimo sa Ginoo maubot rang panahon ma realize niya makita ni ang inyong jang sa iyo mga sa job so, na ina so mauro na iyong hubad sa 10 commandments nga na ay usa dito nga higugma ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon di ba kay di man jud ka makakita dinhi sa kalibutan nga si ja mismo ning si jang galingon kasagaran sa mga Tahu ipanghistorya pa man nga tanan nga mga positive nga iyang nabuhat ingon ana ang iistorya. So wa joy bisag usa ka sa nga iistorya sa imo ihinubay eh sa imo nga mayon ako. Yung anak ko. Wa. So mo so, na yang hubad ra. So, Depende na na ninyo kung unsa po yung hubad na basta mo ra na yung i-share pod. So salamat.